Talaga? Si Emilio ay talagang magaling na ang paa, ha?
Nagpapasalamat siya dahil dumalaw ka. Ang sabi niya, hahanapan ka raw niya ng bagong trabaho.
Ganun ba? Ah, di na dapat. Bumalik na ako sa shipping company kay Auntie Gina. O sige, kita tayo bukas.
Oo, paalam Marco!
Paalam! Amedeo! Kumusta? <laughs> Ang kulit mo talaga. Mamaya na tayo maglaro. Pumunta muna tayo sa palengke. Nandito na ako, Mama. Tara na, Amedeo! Bilisan na natin.
Lapit! Lapit mga bata at matanda! Mga kalalakihan at kababaihan! Magsisimula na ang nakamamangha naming palabas! Istorya ng kabayanihan! Handog ni Pepino ang maningning na puppet show na ito sa inyong lahat! Ha? Oh. Lagot na. Lapit na! At tayo magsisimula na! Nais kong ipakilala ang gaganap! Si Miss Concetta ang siyang magpapagalaw ng mga puppet! Concetta, bilis na! Simulan mo na! Concetta, kailangan magtanghal ka kahit na nilalagnat ka pa dyan. Ah, bilisan mo! Lapit! Mga
Huwag mong pilitin kung hindi mo kaya, Concetta.
Puppet Show!
Kaya ko to. Hindi pwedeng humiga lang ako maghapon dahil sa lagnat.
Concetta! Concetta!
Sandali lang po!
Auntie, pwede po ba magpadagdag ng orange?
Sige, paboritong prutas yun ni Amedeo kaya maghahanap ako ng malaki-laki. Eto na, kaya mo kaya itong ubusin?
Salamat po! Magpasalamat ka, Amedeo!
Dumating na ba ang sulat ng mama mo, Marco?
Ang sulat niya? Oo nga! Nagbalak kasi ako magpunta ng Argentina, kaya nakalimutan ko ng pagdating ng sulat niya. Paalam na po!
Huh? Nasaan si Auntie Gina?
Lumabas para mangolekta.
Kailan darating ang Michelangelo?
Balita ko ngayon daw.
Salamat po! Wow! Umuulan!
Siya ang pinakasikat na Italianong general, politiko at nasyonalista ng ating panahon. Malaki ang inambag niya sa paglaya ng Italia mula sa mga mapanakop na Pranses. Hinirang siyang pambansang bayani. Siya si Giuseppe Garibaldi.
Abante, mga matatapang na bayani! May basbas kayo ng Italia! Ang tagumpay ay darating na!
Ano ba yan? Puro na lang ubo yung ginawa niya.
Hoy, tanda! Si General Garibaldi ba may ubo na?
Ah?
Kung puro pag-ubo lang ang kwento, mabuti pa umalis na lang kami dito.
Fiorina! Abante! Mga matatapang na bayani! May basbas kayo ng Italia! Ang tagumpay ay darating na! Ipagpatuloy ang marcha patungo sa mga kalaban! Hoy! Teka muna mga kaibigan! Parating na ang bakbakan! Bumalik kayo! Para makalaya ang Italia sa mga banyaga! Lumaban ang grupo ni Garibaldi! Patunugin mo si Bas! Ha?
Ate!
Ah?
Ate! Ayos lang. Wala ito. Huwag tayo dito sa ulan. Doon tayo.
Si Fiorina!
Marco! Salamat, tinulungan mo ako.
Mukhang malala yata ang sakit niya.
Inuubo si ate. Pero si Papa pinilit siyang.
Huwag mo naman sana ako sisihin.
Oh.
Kailangan natin maghanap buhay kahit na may sakit dahil hindi naman tayo mayaman.
Ayos lang, wala ito.
May lagnat ba siya?
Oo.
Tignan ko nga.
Papa, bahala ka na sa gamit.
Ha? Oo.
Kaya mong lumakad? Oo, maganda na ang pakiramdam ko.
Tama, may gamot kami sa lagnat sa bahay. Kukunin ko muna. Amedeo! Susunod ako.
Maraming salamat, Marco. Umuwi na tayo, ate. Sige.
Asar, galit ako sa ulan.
Ah, nasan ba? Yun ang pinapainom sa akin dati ni Mama. Ito na yun! Halika na, Amedeo!
Salamat, Fiolina.
Concetta, huwag kang babangon at magpagaling ka ng husto.
Oo, masusunod ka. Dito lang ako, matulog ka na rin at magpahinga.
Hindi ko maintindihan. Wala akong nararamdamang lagnat kapag nilalagay ko ang kamay ko sa noo ko at sa noo mo. Manhid ba ako?
Papa!
Ha?
Ah, Papa!
Bakit?
Kasi mataas din ang lagnat mo kaparehas ng kay ate.
Ano? May lagnat ako?
Sigurado ka, Fiolina?
Lagnat? Tama ka nga. Ito ang kinakatakutan ko.
Papa!
Ha? Ay, wala lang ito. May alam ako sa salamangka sa lagnat na talaga namang epektibo. <laughs> Fiolina, may karot ba tayo?
Ha? Karot?
Lagnat at ubo, umalis kayo! Lagnat at ubo, umalis kayo! Karot, kuko ng pato, paalisin sila. Karot, kuko ng pato, paalisin sila. Lagnat, umalis ka! Marco, pasensya ka na sa akin ha.
Mr. Pepino, ano po bang nangyayari sa'yo?
Wala naman, salamangka lang. Ulit-ulitin lang ang salamangka at gagaling ka na kaagad. Lagnat at ubo, umalis kayo! Lagnat at ubo, umalis kayo!
Marco!
Karot, kuko ng pato, paalisin sila!
Heto, dala ko ng gamot pero pang isa lang.
Lagnat at ubo, umalis kayo!
Salamat. Ibibigay ko na.
Ate, nagdala si Marco ng gamot para sa'yo. Salamat, Marco. Magaling na ako. Ibigay mo na lang kay Papa.
Ha? Hoy, huwag kang ganyan! Bibigyan mo pa ako ng gamot. Eh, mas mabisa ang wine. Oo nga, nasaan na ba ang bote ko?
Ba't ganun ang papa mo?
Kasi naman, mataas din ang lagnat ni Papa.
Nasaan na ba? Ito pala. <laughs> May laman pa. Huh?
Hindi tumalab ang gamot sa kanya. Tama! Pupunta ako kay Papa at kukuha ko ng doktor doon.
Sa Papa mo?
Oo, ang tatay ko ay manager ng mga magaling na doktor.
Hindi na kailangan, Marco. Ubo lang to. Huwag ka na kumuha ng doktor. Pakiusap, Marco. Tama ba, Papa?
Nananaginip ka ba? Ang mga doktor dito ay hindi pupunta sa mga mahihirap na katulad natin. Maituturing na isang himala kung pumunta sila. Lagnat at ubo, umalis na kayo. Kailangan lang magpahinga ni Concetta ng ilang araw at gagaling na siya. Kaya ng salamangka ko ang sakit niya.
Papa!
Sana lang huminto na ang ulan para magkapera tayo pabili ng gamot niya.
Fiolina, basta magdadala ako dito ng doktor.
Ha? Ha?
Ayos lang, akong bahala.
Ah?
Amedeo, dito ka lang muna.
Oy, Marco Rossi!
Ate, hindi po ako pasyente.
Hihingi ka ng gamot para kanino?
Hindi.
Nandito ba si Mr. Rossi?
Si manager? Wala siya rito. Anong maipaglilingkod ko sa'yo?
Ako ang anak niya, si Marco Rossi.
Ah!
Uy, Marco Rossi. Kilala kita. Bakit mo hinahanap ang papa mo?
Kasi may emergency po.
Emergency?
Meron kasing dalawang tao. Sobrang taas ng lagnat nila, tinuubo.
Ganun ba? Pwede mo bang ilarawan ang sintomas?
Nilalagnat siya, yumuyuko siya kapag umuubo.
Kailan pa ito?
Ano, nanlalamig ang katawan niya, pero nagtatrabaho pa rin siya. Nagumpisa ang ubo niya, matapos siyang maulanan.
Umuubo palagi at mataas ang lagnat. Hirap ba siyang huminga?
Opo.
Hindi maganda ang lagay niya.
Pero wala silang pera, kaya iniisip kong dalhin na lang sila dito para magpa-doktor.
Huwag mong gagawin yon.
Ha?
Hindi sila dapat lumabas. Baka may pneumonia sila.
Pneumonia?
Ito na ang gamot, doktor.
Ang sakit na yon ay pwede nilang ikamatay. Nasaan ang mga pasyente?
Sa 24 Vittoria Street, malapit sa bahay.
Pagkatapos ng 2 oras, papalit si Dr. Maldi at off-duty na ako. Pupunta na lang ako sa bahay nila para tingnan sila.
Ha? Gagawin mo yon?
Hindi ba pwede?
Pwede naman. Pero magbabayad ba kami?
Hindi, pribadong oras ko na yon. Huwag ka na mag-alala tungkol sa bayad. <laughs> Mukhang naimpluwensyahan ako ng papa mo sa kawang gawa.
Salamat po, doktor! Susunduin kita!
Sige, mamaya na lang.
Apo! Yes! Sasabihin ko ang magandang balita! Uy, Papa!
Marco, dumating na siguro ang sulat ni Mama.
Ano?
Nakita ko kasi ang Michelangelo nakadaong sa pantalan kanina pa.
Wow! Paganda ng pagandang nangyayari! Pupuntahan ko na agad si Auntie Gina!
Uy, teka muna. Pinuntahan mo ba ako dito?
Ayos na ang mission ko! Susunduin ko mamaya ang idol ko dito!
Idol? Sino?
<laughs> Mamaya na yon!
Nakakatuwa.
Auntie Gina!
Marco!
Dumating na ba ang sulat sa akin ni Mama? Ha? Wala.
Ilang beses ko nang hinanap. Wala talagang sulat galing sa mama mo.
Anong nangyari? Pero 3 buwan na pong walang sulat na dumarating. Baka naman may sakit siya. Siguro nga. Meron siyang lagnat. Walang doktor na gustong tumingin sa kanya at naghihirap siya doon.
Kumalma ka lang, Marco. Kung ako ang mama mo at nagkasakit ako sa ibang bansa, susulat agad ako sa pamilya ko para malaman nila at hindi sila mag-alala tungkol sa akin.
Hindi ba ganun yun, Marco? Tama ba? Ay, matagal nang hindi umuulan sa atin. Ang mama mo nga pala ay nasa Buenos Aires. Isang syudad, yun ang capital ng Argentina. Kung nagkasakit siya doon, maraming doktor ang titingin sa mama mo. Mas maganda ang buhay doon sa Buenos Aires. Kaya naman maraming taga-Italia ang nagmamigrate doon.
Pero may mga bumabalik dito na naubos lang ang pera nila doon.
Iba-iba ang karanasan ng tao. Sigurado ang mama mo maayos naman. At balita ko, maliban sa Michelangelo, may isa pang barko na paparating sa Genoa mga ilang araw mula ngayon.
May isa pang barko?
Tama. Maraming shipment ang naipon kaya nangailangan magpadala pa ng isang barko.
Kailan naman darating?
Umalis ito 2 araw matapos ang liner. Darating ito mga isang linggo pa.
Isang linggo pa ulit?
Oh. Uy Marco, magpustahan kaya tayo?
Huh?
<laughs> Ang pusta ko ay dala ng barko ang mga sulat ng nanay mo. Pupusta ako ng pizza sa'yo.
Ganun, Auntie Gina?
<laughs> Tiyak yon. Malakas yata ang ESP powers ng auntie mo.
Marco, nasaan ang sulat ng mama mo? Hindi pa dumarating?
Walang sulat si Mama sa Michelangelo. Pero sabi ni Auntie Gina may isa pang barkong darating.
Ganun ba? Naiinip ka na ba masyado, Marco? Nahihirapan si mama mo doon. Ikaw naman ay naiinip sa sulat niya.
Papa, ganun ba talaga? Bukod sa pagpunta sa eskwela, maglinis ng bahay at maghintay sa mga sulat ni Mama, wala akong magagawa.
Ganun nga. Kung may mangyari man sa mama mo doon sa Argentina, ako at si Tonyo ay pupuntahan siya.
Alam ko.
Sorry at pinaghintay kita.
Oo nga pala, sino ba kasi ang may sakit?
Si Concetta at si Mr. Pepino.
Yung pupunta sa Argentina? Siya ba yun?
Ako nang magbubuhat.
Pero mabigat ang bag ko.
Kaya ko yan!
Sige, ikaw na.
Doktor, salamat po.
Paalam!
Marco, ako na yan, ha?
Hindi, kaya ko na ito.
Masipag ka pala. Magkatulad talaga kayo ng papa mo.
Doktor, ang trabaho ng papa ko, talagang mahalaga po ba yun?
Siyempre, ang mga mahihirap, pati na kaming mga doktor ay marami at malaki ang natututunan mula sa papa mo. Walang pwedeng pumalit sa kanya. Kung balang araw ay umalis siya, ang ibang empleyado ay aalis na rin doon. Marahil pati ako ay aalis na kapag wala na ang papa mo ron, Marco. Ganun kataas ang respeto ng bawat isa sa amin sa iyong ama.
Malaking problema kung ang sulat ni Ana ay wala sa paparating na barko.
Karot ko ng pato. Ubos na pati ang wine ko. Kailangan huwag ka muna uminom pansamantala hanggang sa magka-budget na ulit ako. Malapit na yon. Ha? Felina!
Marco!
Sorry, ngayon lang ako dumating. Nandito si Dr. Ron Baldini para tignan sila.
Ano? Nandito ang doktor?
Si Mr. Pepino.
Marco, siya ba ang pasyente?
Hindi. Wala akong sakit.
Nasa kabila ang anak niya, si Concetta.
Ano bang ginagawa mo?
Ako ba? Ang ginagawa ko ay pinapalamig ko ang aking paa at pinapatay ang mikrobyo sa katawan gamit ang wine. Gamit ko rin ang karot at mahiwagang salamangka para palayasin ang sakit. Tignan nyo, okay na okay ako.
Baliw ka ba? Umalis ka nga dyan sa tubig at humiga ka doon sa kama. Bawal ang uminom at magtabako. Kung ayaw mong mamatay, buksan mo ang mga bintana at papasukin ang sariwang hangin dito.
Oh.
Ikaw, iha, buksan mo ang kalan. Magpakulo ka ng maraming tubig at hayaan mong mapuno ang bahay ng singaw ng tubig.
Opo.
Bilisan mo. Ang kapatid mo ay may malubhang bronchial pneumonia. Ipahid mo ang gamot na ito sa leeg niya araw-araw.
Opo.
Ituloy mo lang ang pagpapakulo ng tubig. Ang singaw ng kumukulong tubig ay tutulungang paluwagin ang kanyang paghinga. At ang gamot na ito ay painom mo kay Mr. Pepino, ha?
Opo.
Malubha po ba ang sakit ni Concetta, ha?
Kaya lumubha ang sakit ni Concetta. Pinagtrabaho mo siya kahit na alam mo na inuubo na siya.
Papa, kasalanan mo to. Fiolina.
Nangyari na ito. Kaya ang isipin na lang natin ay ang paggaling ni Concetta. Tandaan mo, mali talagang puwersahin sino man na magtrabaho ng walang pahinga. Ang kapalit lang nito ay malalang sakit.
Yun ang nangyari kay Concetta. Palaging sinasabi ni Pietro, dapat puksain ang kahirapang nagsisimula pa lang sa mga batang walang makain. Pero sa ganitong sitwasyon, kaming mga doktor ay konti lang ang kayang gawin. Sorry, nadala lang ako masyado ng aking emosyon. Basta pagpahingayin mo lang siya at ang anak mo ay gagaling kaagad. Oo nga pala, Pepino. Huwag kang gumamit ng salamangka. Inumin mo ang gamot palagi at kagaya ng anak mo, matulog ka para gumaling ka kaagad. Ang pagbabad ng paa sa malamig na tubig ay hindi mabuti kahit sa taong walang sakit.
Pagpasensyaan niyo na po ako. Utak ko ang dapat palamigin.
Maraming salamat po sa'yo, Doktor. Salamat din sa'yo, Marco.
Mag-ingat ka!
Sige. Ang Buenos Aires.
Ha?
Hindi pa ako nakakapunta sa lugar na iyon, pero ang balita ko, sa Argentina kung saan nandun ang iyong mama, makikita mo ang Southern Cross na nagniningning sa langit.
Ang Southern Cross.
Siguro miss mo na ang mama mo, Marco.
Opo, sobrang miss.
Ako nang magbubuhat niyan.
Hindi. Ihahatid kita pauwi, Doc.
Dahil si Pepino at Concetta ay may sakit, si Fiorina mag-isang nag-perform ng puppet show. Pero ang mga batang nanonood ay pinahirapan siya ng husto. Kaya naman, nawalan si Fiorina ng kumpiyansa sa kanyang sarili. Madidiskubre ni Marco ang kalungkutan ni Fiorina. Kaya tutulungan ni Marco si Fiorina sa tamang pagpili ng puppet na babagay sa talento niya. Kukumbinsihin ni Marco si Fiorina subukan uli ang magtanghal. Magseseryoso si Fiorina at ang mga daraan ay bibigyan siya ng pansin. Abangan ang susunod na episode! Ang sulat galing kay Mama!